Okay, magandang umaga sa inyo mga buddy. Nandito tayo sa ano, sa Sitio Bangladesh ng Barangay uh, Bilibinwang. Tingnan niyo yung ano, yung sitwasyon dito. So sinamahan tayo dito ng ating isang kaibigan niya, si Renz.
Over under.
Gaano kakapal yung tumabon dito?
Kapal.
Ah, ito. Oo nga, oh. Tingnan niyo naman, oh. Magandang umaga po. Tingnan niyo mga buddy yung ano, kapal ng putik na tumabon dito, oh. Ayan. Ayan yung kanilang ano, loob, yung salas nila, oh, nangyari. Paano pa patitirahan yan?
Hindi ho matirhan eh.
Oo nga, oh, eh. Tapos ito, umagos lahat dito.
Oo.
Opo.
Nasaan yung tiyo?
Dito po nadala ang kotse, nakapark dyan.
Itong kotse na to.
Ay, sana ko niyo. Alin? Ano sinabi? Sabi mo.
Dala ho ang unahan.
Tingnan natin itong ano.
Dito po yan po dati may bahay, na wash out. Yan dyan sa
Dito sa lugar na to.
Oo, lahat ho yan may bahay. Pero kayo.
Sa'yo sakay.
Oh my God.
Parang sa...
Biruin yun, daming bahay daw dito. Wala lahat. Grabe, nangyari dito mga buddy. So kung nakikita niyo yung ating uh, aerial shot, ayan, yan yung uh, kabuuan ng uh, uh, agos ng tubig na dumaloy dito. Oh. Ito, itong kalapada na yan. Tapos nandun sa unahan yung ano, yung uh, lagnas. So bali dito, ilan yung casualty?
Hindi ko lang sure boss kung kung marami. Ito, mga bahay ito eh. Dati.
Dito?
Oo, bahay yan.
Oh. So tingnan nga natin.
Bahay yan dati. Mga wala-wala.
Ay, may nakikita pa akong bubong dun sa ano.
Mga bahay ito dati.
So ibig sabihin ito, lumuwag na lang itong anong to, itong lagnas na to.
Oo.
Kinain na ng tubig. So ayan, oh, may nagsisimula na uling magtayo. Ganun lang eh. Talagang uh, pagkatapos ng unos, bangon uli.
Hindi maiiwasan.
Hindi pwedeng ano, hayaan lang na nakalugmok. So tingnan niyo mga buddy itong lagnas na to.
Lumaki na.
Ang laki. Siguro nasa one hundred plus meters to.
Hmm, mahigit.
Mahigit, no? So dito may mga bahay.
Hmm. Madami.
Ayun, nasira yung ano dun.
Bodega ni Ma'am Marlon.
So meron doon bodega, mga patuka.
Hmm.
Yan, sira.
Ganyan kalaki ang naging pinsala dito sa Sitio Bangladesh. Kaya kung napapanood nyo itong aking video, uh, open po tayo. Mag, kung gusto nyo mag-sponsor, gusto nyo tumulong, paabot nyo lang sa akin through GCash. Wala pong problema, ibibigay po natin dito sa mga taga dito, pandagdag sa kanilang ano, uh, pang araw-araw na pagkain. Mga ilang bahay nandito noon?
Dito wala na. Ay, dito talaga marami.
Oo. Ah, dito.
Oo.
Oo.
Nadala ng baha. Ito, yan lang. Wala. Mga nasira din.
Yung bahay nyo ito?
Yan, yan, yan. Yan lang. Butit nakalusot.
Oo nga, no? Talagang ano lang, oh, the place na.
Hindi na dahil sa mga puno na kawakawatin yan, may mga humarang.
Oo, yan ang importante talaga ng ano, ng mga puno, no?
Puno. Hinaharang.
So itong mga umagos na ito mga buddy, galing doon sa kabundukan na yon.
Oo. Yan, umawas, umawas, umawas din dyan ang lagnas. Dito, dito mo.
Ayon nga doon sa geologist, si ano, si Mahar Lagmay, yung karakteristik nitong tumabon to ay lahar.
Mm. Tama na lang yung ano.
So galing sa putok ng bulkan yung mga dati pa. So yan, yan ang sitwasyon nila ngayon dito. Walang tubig, walang kuryente.
Walang kuryente.
Ang kinakailangan talaga nila dito mga buddy ay tubig, no? Kaya kung sino man ang gustong uh, magparating ng tulong, kontakin niyo po ako. Uh, at dadalhin po natin dito. Ito. Yung kotseng to dito,
Diyan dinala ng baha.
dinala dito.
Disney.
Mga ilang metro ang naging baha dito.
Um, kunin nyo na lang ho sa kwarto ko.
Kulang-kulang dalawang metro dito siguro.
Tingnan niyo ang kwarto ko kung gaano.
Ito, ito. Ayan, ito. Oo nga, oh.
Sa amin.
Oh, saan, saan? Oh, sige, sige. Ah, ito, ito.
Tiyuhin yun eh.
Ito pa, oh, ito pa, oh. Yan yung mga bahay dun, oh. Ayan. Talagang ano, wala kang pakikinabangan talaga.
Ang may-ari ng bahay na ito, nakausap niyo na sa vlog, sa inyong vlog.
Sino?
Si Benjamin Almanso.
Ay, oo. Nasaan siya ngayon?
Nasa laot siguro.
Ayan, kita nyo naman namang nangyari sa bahay niya, no? Halos isang metro yung putik. Malambot pa naman eh. Pero bago maalis to, takot-takot na trabaho. Itong, ito na, ano na rin.
Sa kanya yan. Nadali din.
Oh. Ang lawak.
Yan yung mga gamit ko. Ano yun? Ano kung wala nang drone.
Ayan yung bahay, oh.
Ito lang dinali yan.
Panalo din. So mabuti nung uh, kasagsagan na nung kal yung kalakasan na, lumikas yung mga tao dito, yung iba.
Lumikas kami, nandito lang.
Ha?
Lumipat lang kami ng bahay. Doon kay Konsehal Magno.
Lumipat lang. Oo, oo.
Doon kami pumunta. Pero nung kasagsagan nandito pa kami.
Ayan, ito medyo nakaligtas yung ilalim nito kasi ano siya, yung da dating ano ng bahay na ano.
Pero ano, ang dadali din bro, yung aray, kabila, yung sala.
Ha?
Butas.
Oo, itong salas. Ayan, oh. Gaano kalakas yung pwersa na <laughs> bumutas dito. Ayan, oh.
Wala talaga.
Bali wala yung mga naipundar nila na ganitong ano, bahay. Ito dito. Oh. Ayan, ito medyo
Okay, okay pa.
okay ito, dito na. Yung mga video mo nung ano, dito na yun, no?
Hmm.
<laughs> Sabi ko, ah, atindi nga pala, no. So, yan mga buddy. Pinakita ko sa inyo itong sitwasyon nila dito sa Sitio Bangladesh. And sana nananawagan ulit tayo. Uh, sa maliit na paraan man lang eh makatulong tayo sa mga nasalanta dito, no. Tubig, ano?
Hmm.
Primary, basic talaga na ano, na kailangan ng ng mga taga dito ay tubig.